Morning. Good morning guys. Kamusta? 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 Alas 6 po ng umaga at hindi pa rin tayo iniiwan ni Bagyong Hana. So yeah, it's a busy Monday at gagawin natin today mga kapatid is magtrabaho, maghanap ng kliyente, unang-una magkape at bahala na. Pero simulan natin sa pagkape. Let's go. Morning! Gusto mo coffee? Bakit?
Natutulog pa ako.
<laughs> Bakit? Tayo na lang magkape. Aga-aga mga kapatid at unang-una ang dami nating problema. Unang problema, hindi ko alam kung ano yung vlog ko. Pangalawang problema, bumabagyo. So pag kailangan natin lumabas, eh kulong tayo sa bahay ngayon. Pangatlong problema, eh bad weather mga kapatid. Paano ako magtatrabaho? Pero ang kagandahan mga kapatid, eh work from home tayo. Kaya no pressure mga kapatid, kung saan tayo komportable. Sa ngayon, sisimulan natin ang umaga sa pagtitimpla ng mainit at masarap na kape. Let's go.
Woo! So yun nga mga kapatid, so ano nga ba ang papag-usapan natin ngayong araw? So sobrang limitado tayo at wala tayong masyadong pwedeng gawin dahil sa bagyong to at indoors lang muna tayo sa ngayon. Ano naman? Pag-usapan na lang natin mga kapatid since bagong channel to. Ano nga ba ang i-expect nyo na lalabas dito sa channel na to? So kung masisilip niyo yung luma kong channel mga kapatid, puntahan niyo yung Javi Manuel ito. Yan pong channel na yan ay hindi ko na po ma-access mga kapatid at sadly, eh ginawa ko na lahat pero wala talaga. But the good news is mga kapatid, eh kaya nga nandito tayo ngayon eh. Gumawa tayo ng bagong channel which is this one, Javi Manuel 2.0, dahil babalik na po ako sa YouTube. Yes! Bago ang lahat, kung nagtataka kayo mga kapatid, ba't ako pumasok sa sasakyan? Hindi lang ako makapag-ingay sa bahay ngayon dahil nakita niyo naman yung pagka-good morning sa akin ng isa kanina.
Tulog pa ako.
<laughs> Walang makakapansin tayo kahit magsisisigaw ako dito katulad nito. Ha! Wala. Wala silang pwedeng sabihin mga kapatid. Sobrang gloomy ngayon mga kapatid at yeah, buwisit na hana to. So sa lahat ng naaapektuhan ng bagyong to, eh sana safe kayo mga kapatid. Sa lahat ng may pasok pa rin, hindi ko alam kung suspended eh. Check natin. Yan. Sa lahat ng wala sa bahay ngayon at nasa kalsada, eh sana safe kayo. Stay dry mga kapatid at ang dilim ah. Yan. So babalik tayo sa main agenda mga kapatid. Ano nga ba i-expect nyo dito sa bagong channel na to? Basically mga kapatid, noon kasi, nung nag-start ako mag-vlog back 2018, tignan nyo sa videos ko sa luma kong channel, daily life talaga ang ina-upload ko. Ano nangyayari sa buhay ko, ano yung mga kaganapan sa buhay ko, relatives ko, family, friends, mga hobbies at mga hilig kong gawin. Gusto nyo ako mas makilala mga kapatid, pwede nyo rin silipin yun. But again, hindi ko na po siya mabuksan. So bago po ang lahat, please do like, share, and subscribe dito sa Javi Manuel 2.0. Pero kagandahan mga kapatid, eh, baka meron tayong mga makakolab. Abangan. Meron tayong mga makasama dito na I'm sure kilala nyo, I'm sure hinahangaan nyo. Gagawin ko ang lahat mga kapatid para mas ma-entertain ko kayo at mas mapasaya ko kayo. So sa ngayon mga kapatid, we're still adjusting dahil syempre matagal-tagal tayo napatigil ng YouTube. Kumbaga comeback ang dating sa akin ito eh. Marami tayong gagawin mga kapatid at lahat yon along the way, isasama ko kayo mga kapatid. Excuse me.
So yun nga. So yung mga bagay na nawala sa akin before sa dati kong channel, yung mga pinaghirapan ko, followers ko doon na hindi ko na na-update kasi bigla nga na-cut yung connection ko with them. I'm really sorry, pero kung aware kayo mga kapatid na nandito ako, may bago akong channel, eh hindi ko kayo bibiguin mga kapatid. I promise to be better dun sa dati ko. I will provide more content than before, better content than before, more improvements. Kung ano yung nilatag ko dati sa lamesa, mas gagalingan ko pa para sa inyo. So yes, daily life, travel, podcasts, marami pang iba mga kapatid. So yun lang naman ang agenda natin sa vlog na to mga kapatid. Sa mga iilan na nanonood, sana suportahan niyo ako dito sa pagbabalik journey ko at hindi-hindi ko kayo bibiguin. So ulitin ko mga kapatid, huwag kakalimutan mag-like, share, and subscribe. At yeah, samahan niyo po ako sa bagong yugto. I'll see you soon. Stay dry mga kapatid.
I get